Alam nyo ba guys, yung nabalita sa K M G S, yung biringan, nandito ang biringan sa Dubai. Ayan o, nandito ang biringan eh. Kaya paano mapupunta yung biringan sa Pilipinas? Eh ito ang biringan, kaya, o paano? Paano nyo ipapaliwanag ngayon yan? Di ba? Kahit ipacheck niyo pa kay Jessica Soho, nandito ang biringan. O, ayan o. Ayan o, di ba? Umiilaw-ilaw yung biringan eh. Kaya, paano nyo makikita sa Pilipinas? Inilipat na dito sa Dubai ang biringan. Kaya wala na sa Pilipinas. O ayan na, nandito na yung mga umiilaw-ilaw sa biringan. Paano nyo nahahanapin? Kaya yung ipinost ng isang lalaki na yung fake news yun, fake news. Nandito na sa Dubai, o ayan na o. Ay kita nyo, di ba? Umiilaw-ilaw ang biringan. O, yan ang tunay na biringan dito sa Dubai, guys.